So, balot. Kumusta? Welcome sa moTHONeer. Nagkakaproblema ka rin ba sa pagmamoist ng helmet mo? Yung tipong hindi mo na nakikita yung daan tapos gusto mo na siyang punasan. Parehas tayo ng naging problema. Kaya naghanap ako ng item na pwedeng makasolve dito sa problema natin na to. Lalo pag umuulan, di ba, yung nagmo-moist yung loob ng helmet mo. Hindi mo na makita, tapos bubuksan mo na lang siya para makakita ka. Tapos may biglang papalo sa'yo na langaw o kaya yung insekto, pipilitan ka uling isara. Sana itong item na to makatulong sa atin para hindi na tayo mahirapan sa mga rides natin. I-install natin tong Aeya Universal Anti-Fog Film. Diyan lang kayo, i-unbox na natin to. So, balot na balot. So, ito siya. Ito yung Aeya Universal Anti-Fog Film na na-order natin sa Shopee. So, ang price niya is 509 pesos. Ilalagay ko yung link dun sa baba para makita niyo actual na price tsaka yung mismong item. Install natin to sa helmet natin na Spyder Recon Plus. Hindi ko rin sigurado kung fit siya. Since universal nga siya, dapat mag-fit siya. Dito natin siya ilalagay. Tinanggal ko na yung visor niya para mas madali natin i-install. Alam ko kasi maraming mga film dyan na mura pero hindi effective. Hopefully ito maging effective siya. So yung laman ng box is itong wet wipes, Aeya Helmet anti-fog sticker, pamunas, isa pang pamunas, dust absorber na sticker, guide sticker, patch installation cleaning kit, tapos itong papel, pang sentro yan para maitapat mo mabuti, tsaka yung mismong film natin. Punasan muna natin mabuti yung visor natin. Oops. Extra ka pa. Punasan natin mabuti. Malinis na malinis. Para dumikit siya ng maayos, kumapit siya ng maayos, dapat punas na punas yan. Ito yung mga pandikit para maidikit natin to. Mailagay natin, maisentro natin ng maayos. Tanggalan muna natin ng dust yung ano natin. Itong papel na to, sa labas niyo siya ikakabit. Dito.
So make sure na nasa loob yung cross kasi mamaya yan yung magiging guide nyo pag ididikit nyo na yung mismong film. Yan, ganyan. Para maitapat natin maayos yung film natin. Ito natin makabit yung papel na magiging guide natin. Ito namang film. Tanggalin muna natin ito kasi nakakaharang. Ito. Nakaharang siya. So yung malaki muna tinanggal ko. Itatapat lang natin yung pinaka-cross doon sa gitna. Sipatin nyo mabuti kasi kailangan diretso siya. Yan. Natin ang maayos. So natin dikit. Yan. Tapos ipipin naman natin itong nasa harapan. Ito. Yan. Yan. Naikabit na natin. Ito na. Tanggalin na natin itong guide sticker. Okay. Saka ito. Yan na. Naikabit na natin.
Yan. O, kung makikita nyo, yung moist, ayun, yung moist. Yan yung moist. Yan mismo yung moist. Pero dun sa film natin, wala. Ayan. Makikita nyo. Pero yung moist sa taas tsaka sa baba. Ayan, yung moist. Pero sa film natin, wala. So, ibig sabihin, effective. Ayan, oh. Ayan, may mga moist yan dyan. Oh. Pero sa film mismo, wala. Okay, so nakita nyo, effective naman yung ano natin, yung film natin. Talagang gumana yung anti-fog niya. Ayun, meron pa rin mga bakas ng moist. Oh. Ang pangalan ulit niya, Aeya Universal Anti-Fog Film. Lalagay natin yung description dyan sa baba para malaman nyo saan ko in-order yung item na to. Again, it's 509 pesos. Kasama na yung shipping. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutang i-like yung video natin at mag-subscribe sa moTHONeer channel. So, samahan niyo ako sa mga susunod na ride and hike natin. Hanggang sa muli. Ito uli si Ton. Maraming salamat po. Ciao.